Pala dito kabayan, parang kakaunti lang yung mga sasakyan dumadaan pero may labasan pa pala to.
Sa susunod, baka makipag-usap din ako kay Mayor Isko na matulungan ako na magkaroon ng sariling lupa ang barangay. Maghahanap po ako ng ano, kasi yun naman talaga ang proper way po eh. Click 2 po. Thank you.
At ito na ang part 2 ng demolition. Dito po yun sa Barangay Hall na nakatayo sa kalsada at umabot ng 15 years. Kaya naman nung giniba na to, halos sira-sira na yung mga kahoy. So dito tinanggal na rin yung mga lampos. Kung talaga to dito, hindi mo akalain na itong tinayo ng barangay hall pala, legit pala. Kaya pala medyo masikip yung kalsada. So ilan pa lang to sa mga barangay, di ba nasabi ni Yorme na marami pa dito ang kailangang ayusin. At so alamin din natin ang mensahe ng chairman tungkol dito sa barangay. Kasi ang tama pala nito, dapat maghanap ng lupa talaga para sa barangay hall. Hindi katulad dun sa may Alonso, di ba? Sinuksok lang sa bangketa. So iba talagang Isko effect, talagang sumusunod dito ang mga chairman.
Ito po yung part 2 ng video natin. At yan na po yung ongoing demolition sa barangay hall. Kaya kami, tingnan natin yung na-demolish sa barangay hall dito. Ang mapapansin mo kasi itong kalsada na to, malawak pa to. Siguro kaya pa to ng mga 4 lanes. Yung kalsada pala nito kabayan, yung labasan niya, dito yan, may barangay hall dyan. So may labasan to pa kanan. So mukhang marami pang kailangang ayusin dito. So ang maganda nito kabayan na nag-volunteer na rin yung chairman dito na i-demolish. Yan, tingnan natin ha. So nung part 1 yan, dumaan si Yorme talaga dito. Talagang tinignan niya yung demolition. Talagang iba yung kwan dito. Pamumuno ni Yorme no. Barangay officials. Yan, ito na siya, na-demolish no. So mahigit 15 years bago na-demolish. Yan, ito kasi kalsada talaga yan. No? Nasa pinaka-intersection kasi ito eh. Yan. Baklas sa lahat. Ah, meron palang kwan doon, natabunan na pala, no? Ito may kanto, may lababo, oh. Dito yung panghugas. May daanan ng tubig na rin, no? Kaya ako na rin, parang sira-sira na rin yung mga kahoy, no? Dahil sa katagalan nito.
So ang lawak nitong kalsada hanggang dyan, no? Kung natanggal na to. Mahirap din kasi kung may emergency, mahirapan pumasok yung mga sasakyan yan, no? Ito, mga halaman, tinanggal na rin dito. Oh. Kabayan, itong kalsada, padiretso na yan ng Juan Luna. So ito po yung Cavite Street. Ito naman papuntang Estero de Vitas na yan. Dito sa area ng Tondo, Manila. So itong kalsada talagang mahigpit dito yan kasi maraming mga sasakyan ang dumadaan. Although dito kasi parang kaunti lang. Akala kasi nila kahit kaunti lang dumadaan dito, pwede nang tayuan, no? Pero hindi kasi kuwan pa rin. Ang kalsada ay para sa taong bayan pa rin yan. Kaya kailangan talagang nakabukas para sa publiko. Yan, tanggal na rin. So bukod sa mga obstruction, yung mga halaman din pala natanggal, no? Yan, meron pa mga lampos kanina yan.
Buti sir, nakaabot. Oh, itong yero, oh. Tanggal lang yung yero. Yun. So ito ang basketball ring kabayan tuwing weekends. Yan, may palaro dito. Ang kanyang libangan.
Yorme!
May 11 tayo.
Sa dulo.
Sa loob?
Dito lang naman, nakipag-usap naman kami sa warehouse at dead end naman yun doon, kaya pwede naman tayuan. Pero sa susunod, baka makipag-usap din ako kay Mayor Isko na matulungan ako na magkaroon ng sariling lupa ang barangay. Maghahanap po ako ng ano, kasi yun naman talaga ang proper way po eh.
Oo.
Magkaroon ng sariling lupa ang barangay, hindi para lang sa ganyan na nakaharang o kung saan-saan lugar. Maganda po kasi kung meron talagang sariling lupa ang mga barangay po.
So, che, pansamantala lang po ba yung ngayon na pwesto niyo ngayon?
Opo, pansamantala lang din po yan.
Sa habang wala pa yung ano?
Pero wala, habang wala pa po. Pero yun nga po, sa susunod po na panahon, susunod pa ng mga buwan, sa tulong din po ng ating mayor, siguro matutulungan niya po tayo. Kasi yun naman ang gusto niya eh, kaayusan, kalinisan ng ating lungsod.
Oo.
So, kaya nandito tayo, susuporta lagi.
Sige. Sige po, Che, panawagan niyo.
Sana po, hindi, ito po ay walang halong pamumulitika. Ha? Yun po yung una kong pinapaalam po sa inyo. Ako po ay talagang lehitimong Mayor Isko mula pa nung nagkakampaign. Dahil nga po sa aking ano, narinig ko yung kanyang panawagan, tayo po ay tumugon. Susunod po tayo sa mga batas na pinatutupad niya. Kaya ako po, kami po ng konseho ko, kusang loob na sige po, pagiba na rin po dahil obstruction. Para rin po makita ng iba na maayos, kaayusan at magaan po sa pamumuhay ng ating mga kabarangay at barangay na susunod po kung sakali man may sumunod po sa akin. At sana po sumunod po kayo na kayo na, sa inyo na po para wala po tayong magiging problema sa lahat. Tulong po sa ating mga kalungsod para po sa kaayusan po natin.
So ito guys, sana tularan mo ganito yung mga obstruction.
Layo niyo yung baka, layo niyo.